Totoo nga ba ang mga multo? Sa video na to, tatalakayin natin kung totoo nga ba ang mga multo ayon sa Biblia. Ano ang kanilang mga katangian? Saan sila nanggaling? Sino ba talaga sila? Sila nga ba ay kaluluwa ng mga taong namatay na? Unang tanong, totoo nga ba ang mga multo? Umpisahan natin ito sa mga talatang babasahin ko. Mateo fourteen verse twenty-six. Kinilabutan sa takot ang mga alagad na makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. Multo! Sigaw nila. Marcos six verse forty-nine, nakita ng mga ito na siya ay lumakad sa ibabaw ng tubig. Akala nila siya ay isang multo, kaya sila ay nagsisisigaw. Lucas twenty-four verse thirty-seven, natigilan sila at natakot sapagkat ang akala nila ay multo ang kaharap nila. Sa mga talatang ating nabasa, ito ay nagpapatunay na totoo nga ang mga multo. Dahil nung unang panahon, ang mga tao pala ay natatakot din sa mga multo. Gaya ng mga reaction natin sa tuwing makakakita ng mga palabas sa mga telebisyon at mga movies. Ngunit paalala lamang na wala pang telebisyon at movies nung unang panahon, sa panahon ng mga apostol o sa panahon ni Jesus. Ang meron lamang ay ang mga experience ng mga nauna sa kanila at ang kwento na ito ay umabot sa kanila. Marahil nasabi mo na sa iyong sarili, hindi pa ako nakakakita ng multo. Ang ilan ay maaari din sabihin na sa tanda kong to, never ko pa na-experience ang makakita ng multo. Lahat ng yan ay valid dahil hindi talaga lahat ay makakakita ng multo, sapagkat ang mga multo ay mga spiritual beings na hindi makikita ng ating mga pisikal na mata. Pero hindi ito nangangahulugang sila ay hindi totoo. Tanong, ano ang kanilang mga katangian? Lucas twenty-four verse thirty-nine. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at mga paa. Ako nga ito. Hawakan ninyo ako at pagmasdan. Ang multo ay walang laman at buto. Ngunit ako'y mayroon, tulad ng nakikita ninyo. Sa verse na ito, bahagyang ipinaliwanag ng Diyos ang komposisyon ng isang multo. Paalala, ang Panginoong Hesus ang nagsasalita sa mga talatang ito. Ang sabi niya ay ang mga multo daw ay walang laman at mga buto.
Madalas din natin na pagkakatuwa ng mga boses nila kapag nagkakatakutan. Pero alam mo ba na nakasulat din pala sa Bible ang mga nakakatakot nilang mga boses? Isaiah twenty-nine verse four. Dahil dito, ikaw ay daraing mula sa lupa. Maririnig mo ang iyong tinig na nakapangingilabot, nakakatakot na parang tinig ng isang multo, at parang bulong mula sa alabok. Ang sabi sa talatang ito na ang mga multo pala ay may mga boses din at may kakayahang magsalita at marinig gaya ng mga tao, sapagkat sila ay may tinig din, nakapangingilabot at nakakatakot. Binanggit din dito sa verse na ito na ang mga multo ay para ding bumubulong. Ito na ngayon ang tanong, saan sila nanggaling? Noong unang panahon sa aklat ng Genesis, walang multong nabanggit sa Biblia. Ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay na maganda at mabuti. Ngunit may mga talata sa Biblia sa aklat ng Genesis din na maaaring maging clue natin kung saan sila nanggaling. Ito ay makikita sa Genesis six verse one to two. Napakarami na ng mga tao sa daigdig ng panahong iyon. Nagkaroon sila ng mga anak na babae. Nang makita ng mga anak ng Diyos na ang mga babaeng anak ng tao ay magaganda, ang mga ito'y pumili sa kanila ng kanya-kanyang asawa. Sa verse na ito, ang tinutukoy ng mga anak ng Diyos ay ang mga anghel. Tinawag sila ng mga anak ng Diyos noong unang panahon dahil hindi sila tagalupa, kundi ang mga ito ay nanggaling sa langit. Mga nilalang na hindi nanggaling sa ating mundo. Kaya ang tawag ng Biblia sa mga taong hindi tagalangit ay anak ng tao. Ang sabi dito na ang anak daw ng tagalangit ay nabighani sa kagandahan ng mga anak ng tao ng mga tagalupa. Hindi lamang iyon ang nangyari, dahil ayon sa Biblia, nagbunga ang pagtatalik ng mga anghel sa mga babaeng tagalupa na ginawa nilang mga asawa. At ang mga anak nito ay tinawag na Nephilims. Genesis six verse four. Nang panahong iyon, may mga higante sa ibabaw ng lupa. Sila ang naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang mga higanteng iyon ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao noong unang panahon.
Tinawag silang mga higante sa ibabaw ng lupa. Sila ay bunga ng pakikipagtalik ng mga anghel sa mga babaeng tao. Ayon sa Biblia, sila nga daw ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao noong unang panahon. Ngunit may isang bagay ang nakapangingilabot sa mga ito. Ang sabi ng Biblia ay napakasama at pawang masasama lang ang naiisip ng mga ito. Genesis six verse five. Nakita ni Yahweh na laganap na ang kasamaan ng tao sa daigdig at puro kasamaan na lamang ang palaging nasa isip nito. Ang mga Nephilims ay nabuhay sa panahon nila Noah. At oo, ang mga Nephilims na ito ay kasamang nalunod sa malaking baha na naganap sa mundo ng panahong iyon. Alam natin na ang mga Nephilims ay hindi mga tao. Sila ay kalahating tao at kalahating anghel. Ang mundong ito ay nahahati lamang sa dalawa. Ang mga taong namatay na walang Diyos sa puso ay mapupunta sa kailaliman. Ang tao naman na may Diyos sa puso ay mapupunta sa kamay ng Diyos. Romans ten verse seven. Huwag mo ring sabihin sino ang bababa sa kailaliman, na para bang nais pabangunin si Kristo mula sa libingan. Job eleven verse eight. Higit itong mataas kaysa kalangitan at mas malalim kaysa daigdig ng mga patay. Isaiah seven verse eleven. Humingi ka ng palatandaan kay Yahweh na iyong Diyos, maging ito ay buhat sa malalim na libingan o sa kaitaasan ng langit. Isaiah twenty-nine verse four. Dahil dito, ikaw ay daraing mula sa lupa. Maririnig mo ang iyong tinig na nakakapangilabot, nakakatakot na parang tinig ng isang multo at parang bulong mula sa alabok. Kung mapapansin ninyo sa mga talatang ating nabasa, palaging nasasambit ang mga salitang bababa, sa kailaliman, malalim kaysa daigdig ng mga patay, sa ilalim ng lupa. So dito sa mga nabasa natin, ipinapakita kung nasaan ang kinalalagyan ng mga taong namatay na wala sa Diyos. Ito ay sa kailaliman. In fact, may talata sa Biblia na nung mga tatlong araw na namatay ang Panginoong Hesus ay hindi ito nanatiling patay. Sa anyong ito na espiritu ay dinalaw niya ang mga taong namatay sa kailaliman. First Peter three verse eighteen to twenty. Sapagkat si Kristo na walang kasalanan ay namatay ng minsan para sa inyo na mga makasalanan, upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu.
Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaral sa mga espiritung nakabilanggo. Sila ang mga espiritung ayaw sumunod nang sila'y matyagang hinintay ng Diyos noong panahon ni Noe. Samantalang ginagawa nito ang malaking barko. Iilang tao o walo lamang ang nakaligtas sa baha. Ang sabi dito sa anyong espiritu, nagpunta si Jesus at nangaral sa mga espiritong nakabilanggo. Sino ang mga ito? Sila ay ang mga taong matyagang hinintay ng Diyos noong panahon ni Noah. Habang ginagawa ni Noah ang malaking barko na magliligtas sana sa kanila sa baha, kung saan walo lamang ang nakasakay at nakaligtas. Alam natin na ang mga taong namatay na may Diyos ay mapupunta sa Diyos at ang mga namatay na walang Diyos sa puso ay sa kailaliman. E saan naman napunta ang mga anghel na nagkasala sa Diyos sa panahon ni Noah? Ang mga anghel ay may sariling kulungan at ito'y iba sa mga kulungan kung saan naroroon ang mga namatay na tao. Judas one verse six. Alalahanin din ninyo ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang dating kalagayan at kapangyarihan. Sa halip ay iniwan ang kanilang tahanan kaya't sila'y ginapos ng Diyos ng di mapapatid na tanikala at ibinalanggo sa pusod ng kadiliman hanggang sa sila'y hatulan sa dakilang araw ng paghuhukom. Ang mga ama pala ng mga Nephilims ay nakagapos at nakabilanggo doon sa pusod ng kadiliman, hindi sa kailaliman. So dito, makikita natin na meron pala talagang destinasyon ng mga anghel at mga tao. Pero napansin nyo ba, hindi nabanggit kung ano ang nangyari sa mga Nephilims? Sapagkat ang Nephilims ay hindi tao at hindi rin anghel. E nasan sila? Sila ay umaakyat panaog sa ilalim ng lupa, paakyat dito sa ibabaw ng lupa na tinatawag nating mga multo. Hindi lamang yun, dahil sila din ang tinatawag nating mga demonyo. Oo, sila ang mga demonyo, masasamang espiritu o unclean spirits na tinatawag ng Biblia. Paano ko nasabi? Puntahan natin ang kwento ni Haring Saul. First Samuel eighteen verse ten to eleven. Kinabukasan, si Saul ay muling ginambala ng masamang espiritu at naging parang baliw. Kaya tinugtog ni David ang kanyang alfa.
tulad ng ginagawa niya araw-araw. Hawak noon ni Saul ang kanyang sibat. Dalawang beses niyang sinibat si David sapagkat gusto niya itong patayin. Ngunit parehong nailagan iyon ni David. Hindi lamang ito ang talata na nagpapakita ng panggugulo ng masasamang espiritu kay Saul. Maraming beses siyang ginugulo ng masamang espiritu. Nang minsan siya ay nagpunta sa isang spirit medium dahil sa paghahangad niya na makausap ang kanyang propeta na si Samuel, ito ang nangyari. First Samuel twenty-eight verse nine to thirteen. Sinabi sa kanya ng babae, hindi mo ba alam na pinalayas na ni Saul sa Israel ang mga sumasangguni sa mga espiritu ng patay at ang mga manghuhula? Bakit mo inilalagay sa panganib ang aking buhay? Kaya't nangako si Saul sa pangalan ni Yahweh. Sinabi niya, saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay, hindi ka mapaparusahan dahil sa gagawin mong ito. Itinanong ng babae, kaninong espiritu ang gusto mong tawagin ko? Kay Samuel, sagot niya. Nang makita ng babae si Samuel, napasigaw ito. Sinabi niya kay Saul, bakit ninyo ako nilinlang? Kayo pala si Haring Saul. Sinabi ni Saul, huwag kang matakot. Ano ba ang nakita mo? Isang espiritu na lumilitaw mula sa lupa, sagot ng babae. Kung mapapansin sa verse thirteen, sinambit ng spirit medium na ang espiritong nakausap nila ay isang espiritu na lumilitaw mula sa lupa. Alam natin na walang sumasampalataya sa Diyos ang napupunta sa ilalim ng lupa. Ang tinatawag nila ay si Propeta Samuel na isang lingkod ng Diyos. Ngunit ang Samuel na lumitaw ay ang espiritong lumilitaw daw sa lupa. Ito ay ang espiritong gumagambala kay King Saul noong una pa lamang. Kung mapapansin, ang talatang binasa natin ay nasa chapter twenty-eight na. Ngunit ang masamang espiritu ay binanggit na sa chapter eighteen pa lang. Pasintabi lamang sa mga sumasangguni sa mga espiritu at kumakausap di umano sa mga kaluluwa ng mga namayapa na. Pero ang mga multong kinakausap nila ay hindi talaga mga espiritu ng mga namayapa.
Dahil ang mga taong namatay na na nasa kailaliman ay walang kakayahang umakyat sa ibabaw ng lupa dahil tinawag silang mga nakabilanggo ng Biblia at ang bilanggo ay walang kalayaan. Ang mga Nephilims lamang na kalahating tao at kalahating anghel ang makakagawa nito. At ito ay ang mga masamang espiritu na nagkukunwaring mga tao dahil minsan din silang nabuhay sa mundong ito. Dahil anak nga sila ng mga anghel at mga tao. Nasaan sila madalas pumupunta? Tatlo ang sinambit ng Biblia. Number one, mga taong wala ang Diyos sa kanilang mga puso. Number two, sa mga hayop. Number three, empty places gaya ng disyerto, haunted house, dagat, ilog o lawa. Mateo twelve verse forty-three to forty-five. Kapag ang masamang espiritu ay lumabas mula sa isang tao, siya'y gumagala sa mga lupaing tigang upang maghanap ng mapagpapahingahan. Kung wala itong matagpuan, ay sinasabi sa sarili, babalik ako sa tahanang aking pinanggalingan. Pagbalik niya at makita itong walang laman, malinis at maayos, aalis muna siya at magsasama pa ng pitong espiritong mas masama pa kaysa sa kanya. At papasok sila at maninirahan doon. Dahil dito, ang kanyang magiging kalagayan ay mas masama pa kaysa dati. Ganyan ang mangyayari sa masamang lahing ito. Ang mga tigang na lupa o disyerto sa Ingles ang kanilang pinananahanan. Kung walang disyerto, tumitira sila sa lugar na kung saan ay walang tao. At ito ang tinatawag nating mga haunted house o haunted places. Tumitira din sila sa mga tao, hayop at ilalim ng tubig. Marcos five verse twelve to thirteen. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu. Pasapiin mo na lamang kami sa mga baboy. At sila'y pinahintulutan niya.
Lumabas nga sa lalaki ang masasamang espiritu at sumapi sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay nagtakbuhan sa gilid ng matarik na bangin hanggang sa nahulog ang mga ito sa lawa at nalunod. Sa verse na ito ay pinapalayas ng Panginoong Hesus ang mga masasamang espiritu mula sa tao. Kaya nakiusap ang mga ito na lumipat na lamang sila sa mga baboy. Pinayagan naman sila ni Jesus, kaya sumapi ang mga ito sa mga baboy. Yun nga lamang ay may malapit na lawa sa kanilang kinaroroonan, kaya doon sila nagpatihulog. Gaya nga ng aking sinabi, tatlo ang kanilang maaaring puntahan. Mga taong wala ang Diyos sa kanilang mga puso, sa mga hayop, empty places gaya ng disyerto, haunted house, dagat, ilog o lawa, any places na empty o walang tao. Ibinahagi ko ang mga ito upang malaman mo na nais ng Diyos na alisin ka sa pagiging bihag at pagiging bilanggo. Nais kong sabihin sa iyo na hinihintay ka ng Diyos upang hindi ka magaya sa mga nakabilanggo. At ang Diyos hanggang ngayon ay patuloy ka pa rin niyang hinihintay gaya ng panahon ni Noah. First Peter three verse twenty. Sila ang mga espiritong ayaw sumunod nang sila'y matyagang hinintay ng Diyos noong panahon ni Noe. Samantalang ginagawa nito ang malaking barko. Iilang tao, walo lamang ang nakaligtas sa baha. Nais kong malaman mo na iniibig ka ng Diyos at hanggang sa ngayon, kagaya ng panahon ni Noe, ay hinihintay ka niya at ayaw ka niyang mapahamak. Ang barko ngayon ay ang ating Panginoong Hesus at hindi na ang arko ni Noah. Kaya nais ng Diyos na ikaw ay sumakay sa arkong ito at ang arkong ito ay ang ating Panginoong Hesus. Juan three verse sixteen to seventeen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya.
Sampalatayanan mo ang mga talatang ito at tiyak ikaw ay maliligtas. Iniibig ka ng Diyos kahit nung ikaw ay makasalanan pa. Romans five verse eight, But God showed His great love for us by sending Christ to die for us while we were still sinners. Kaya ang tamang panahon para lumapit ka sa Diyos ay ang ngayon. Anuman ang iyong kalagayan o kasalanan, huwag mong hintayin na kung kailan ka magiging okay ay dun ka lang lalapit sa Diyos, sapagkat hindi yun darating. Dahil ang kalagayan mo ngayon, anuman ito, yan mismo ang pinaka-perfect time para lumapit ka sa Kanya. Isaiah one verse eighteen, Halikayo at tayo'y magpaliwanagan, sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak. Ang Diyos ay nisecure na ang iyong hinaharap. Gaano ka man madapa sa paglakad sa mundong ito, hindi niya binibilang ang pagkakadapa mo. Ang Panginoong Hesus ang palaging sasalo sa iyo. First John two verse one to two. Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit kung magkasala ang sino man, may tagapagtanggol tayo sa Ama, si Jesu Kristo na isang matuwid. Si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Ang Diyos ay ginawa na ang lahat upang maligtas ka lang. Ang kailangan mo na lang ay tanggapin siya at patirahin sa iyong puso. Pahayag three verse twenty. Nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin nino man ang aking tinig at bubuksan ng pinto, papasok ako sa kanyang tahanan at kakain kaming magkasalo. Muli, hayaan mong sabihin ko ito sa iyo. Mahal ka ng Diyos. Tanggapin mo ang Panginoong Hesus bilang iyong tagapagligtas at tiyak hindi ka magiging multo o bilanggo ng mundong ito. To God be the glory. Maraming salamat sa pakikinig.